Lakas ng tubig. Sobrang lakas. What's up, guys? Inabutan na kami ng ulan. Ulan, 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 ulan. Ito service namin. Ayan. Ayan, kabundukan. Lakas ng ulan, guys. Pauwi na kami. Inabutan pa ng ulan. Ulan, ulan, ulan forevermore. Kapaligiran. Ano sabi mo, Bel? Ang ginaw. Ha?
Ginaw.
Ang ginaw. Yan. Yun. Ngayon ay araw ng Biyernes.
Ngayon?
Yan. Friday ngayon, guys. Hapong maulan. Ngayong araw ng Biyernes, mga ka-Q. Nandito kami ngayon sa Carranglan. Lakas ng ulan, no? Buti meron kaming naliliman dito. Ayan, oh. Ayan. Time check. 3:30 na ng hapon. Pero ayan. Araw ng Biyernes, guys. Ayan, maulan.
Doon yung ano, yung Mount 387. Yan. Yan, yung Mount 387. Yan. Hindi mo siya makita ngayon. Gawa ng maulan. Ayun. Grabe naman yan. Ito, mga stolen, dami oh. Mga bakante yan lahat. Bakante hanggang doon. Pero ito, meron may-ari nito, itong dalawa na to. Tapos hanggang doon yung sumobra, wala na. Yan. Dito lang yan sa Barangay Puncan. Yan, oh. Ang lakas ng ulan. Ganun pa, ulan ng ulan. Ulan. Lakas ng tulo. Ayan. Ayan, oh. Lechon Station Restaurant. Ayan, di ba? Lakas ng ulan. Oh, mamaya pa to, mga alas 5 pa to titila. Wala tayong kapote. Yan, oh. Dire-diretso na to, guys. Wala rin gaano sasakyan, oh. No. Wala, stranded na. Ayan, bus. Ah, truck. Yun, oh. Lakas, sobrang lakas ng ulan. Aabutan pa tayo ng ulan. Sobrang lakas ng ulan.
Okay lang. Yung mga truck, mga barko. Ayan, oh. Sunod-sunod na sila. Sa sobrang lakas ng ulan, naka ano na sila, nakailaw na. Yun oh, ganda oh. Ganda. Video lang tayo, hindi tayo naririnig. Masyadong malakas yung ano, yero, yung tama ng ulan sa yero. Kaya ayan. Video lang tayo, guys. Lumakas na, ano. Kaya lumakas na. Maganda yan, lumakas na lumakas para madaling ano, humila ang ulan. Kaya, at giniginaw na ako. Nabasa ako eh. Oh. Ah, kami. Ayun na, lumakas na lumakas. Yeah, halos wala na makita. Hindi na makita yung kabundukan, guys, oh. Oh, ayun yung kabundukan. Ayan ang ano, hindi na makita yung kabundukan, ayan oh. Oh, di ba? Sobrang lakas ng ulan, guys. Woo, ayan, mga nakamotor, oh. Sobrang lakas na. Hindi na makita yung baryo ng Puncan, oh. Sobrang puti na. Ang lakas. Ah, lakas ng tubig. Sobrang lakas. Ang lamig, no? Ang ginaw. Oh, bumaba na yung hamog dito, oh. Ayun, oh. Hamog. Hamog. Grabe. Ang lamig. Parang nasa Baguio. Ha? Ayan na.
Buti ako naka-jacket.
Yee.
Ayan guys. Yan oh. Lakas ng bagsak ng tubig oh. Ayan yung baryo doon. Hindi na makita yung baryo Puncan. Sobrang lakas ng ulan. Ayan. Okay. Ayan na po. Unti-unti nang nakikita ang bundok. Lumiliwanag na. Lumiliwanag ang buhay. Ayan o. Ayan, nakikita na yung mga puno sa baryo. Ayan o. Ayan na. Liwanag na guys. Pero malakas pa rin ang ulan. No? Kita na yung bundok. Ayan o. At, ayan. Konti pa. Mga isang oras pa guys. Wow. Ganda. Ayan, lakas ng ulan. Giniginaw na po ako. Sobrang lamig dito. Grabe, mahamog. Parang nasa Baguio rin. Ayun, oh. Hey. Yo. Giniginaw ka? Balat kalabaw ka kasi. Yun, maliwanag na. Maliwanag na, kita na yung bundok. Ayun. Oh. Ayan, ayan. Konti pa. Konting patila pa guys. Ayan, truck ko. Lakas. Lakas ng tubig ah. Naipunan ng tubig pala doon. Delikado sa mga single yon. Mabilis ka tapos gano'ng karami tubig. Sisemplang ka doon.
Ayan, may bus. Bus.
Sila dito.
Dagupan. Victory Liner, biyaheng Dagupan. Ayan na, medyo maliwanag na guys. Sa pupuntahan namin. Ayan na, kita na yung baryo. Pero malakas pa rin yan, nakakabasa pa rin. Oh, malakas pa rin.
Buti na nakatungkol pa.
Ah.
Buti na nakatungkol.
Malakas pa rin, malakas pa din, oh. Oh. Ganda ng truck niya. Oh, kalamig. Lamig, lamig. Uy, ayan, baryo. Ayan, kita na rin yung bundok sa kabila. Ayan, lakas pa yan, oh. MPA. Lakas pa. Malakas, malakas. Ayan.